Hey yo, what's up mga korikong? Uh, update lang tayo dito sa farm dito sa South Korea. Ang baho. Amoy pupo. Amoy pupo ng hayop. Ha? Uh, ito, inabunuhan ng tinubigan na, nilagyan na ng pupo ng hayop. Napakabaho po dito. Uh, yun na, uh, parang na uh, cultivate na ng traktora. Ito, nagsisimula na. Itong puno na to, fruit bearing trees, may baging sa loob. Parang hindi naman siya greenhouse, pero baging yan. Pag namunga siguro, dyan sa loob ang pitasan. Quick update lang tayo. Ang daming nagme-message sa akin, yung mga nakauwi na ng Cavite, hindi ko na lang babanggitin ang mga bayan nila. Meron sa Batangas, kinakaltasan ng Kookmin. Bakit may Kookmin? Wala dapat Kookmin, men. Ah, tapos sa Pilipinas na kukunin, makukuha ang Kookmin. Delikado yan, huwag kayong maniwala dyan. Ah, yun ngang umuwi na hindi nakuha ang sahod sa Pilipinas na lang daw ibibigay yung two months, hindi na makuha-kuha dyan sa Pilipinas. Yung nandito nga sa Korea, nag-T N T na dahil yung tatlong buwan niyang sahod, dalawang buwan nilang sahod, hindi nakukuha, hindi binibigay ng broker, kahit ibinigay na ng employer. Ha? Huwag kayong nagpapaniwala sa kaltas ng Kookmin. Ang daming hindi nakakuha niyan. Yung iba, wala pa sa kalahati. Ang Kookmin po is para sa mga uh, E P S factory worker o mga trabahador dito sa South Korea. Kung kinakaltasan kayo, kung may nakauwi man na nakuha ng buo ang Kookmin, ang Kookmin po, kunyari isang daan ang hulog mo monthly. Sa limang buwan, may five hundred ka na may uuwi. Ito ang good news na sa Kookmin. Pag nagbayad ka ng hundred thousand, ang amo mo magbibigay din ng hundred thousand. Kumbaga, five hundred thousand sa'yo, five hundred thousand sa amo mo, magiging one million Korean won or nasa forty thousand pesos yan ang may uuwi mo. Nagdodoble yan, nanganganak kasi nagbabayad din ang amo mo. Pero sa seasonal farm worker, hindi po dapat yan ganyan. Kasi ang nakikinabang yan, broker, wag po kayong pumayag na pakaltasan kayo ng Kookmin. Maliban na lang kung yung bayan ninyo, lahat ng umuwi ng mga nauna, eh, ibinigay yung Kookmin ng buo. Ganun po ang Kookmin, ha? Ha? Eh, pumayag kayo, jackpot yan. Kung ibibi-, kung ibinigay ng buo, ha? May mga pinapakitang payslip sa akin. Sir, ito po yung kaltas sa amin, ninety-four thousand. Ah, sir, one hundred thousand. Dumodoble po yan. Times two po yan every month. Ha?
Kung eight months, aba, di malaki-laki. Kaya masama, ang daming umuwi na hindi nakuha, ang daming umuwi na, wa-, na one-fourth lang ang nakuha. Ah, wala pa sa kalahati. Ang nakinabang yung broker. Kaya huwag magpakaltas ng Kookmin kung hindi naman ah, nababawi ng mga kababayan ninyo ang Kookmin. Ah, pag umuwi, oh, huwag kayo maniwala. Sa airport po yan kinukuha. Ah, pinaprocess po yan sa labor pag kinukuha na pag uuwi na ng Pilipinas. Hindi yan basta-basta uwi ka ng Pilipinas. Sus, Ginoo. Ang daming hindi nakakuha niyan. Kaya huwag po magpakaltas ng hindi naman naaayon sa inyo. Meron pa nga kung, kung, kung kambuhom. Ang dami nyong cheche-bureche mga broker, ah. Kawawa yung farmer, may binabayaran ng bahay, minsan kahit libre. Ah, yung bahay, pagkain, lahat, necessity. Kinakaltasan pa rin ng four hundred. Sila nakikinabang niyan. Ah, umalma. Karapatan nyo, pinagpaguran nyo yung sahod ninyo, dapat walang kaltas. Depende na lang kung yung amo ninyo is kuripot at nagpapakaltas ng sa bahay at pagkain. Mostly, hindi, walang bayad ang bahay eh. Ha? Hindi lahat nagbabayad ng bahay, lalo na sa mga factory. Sa seasonal farm worker, ginawang kabuhayan ang kaltas, ang bayad sa bahay. Ha? Isipin mo, kinse katao, siksikan silang lima, bawat isang kwarto. Tapos ang bayad ng isa, two hundred thousand. Ha? Siksikan po yun, dikit-dikit. Ha? Lugi po, nagbabayad kayo ng isang milyon sa isang kwarto, samantalang ang bahayan lang po dito, three hundred fifty to one hundred thousand po ang bayad. Ha? Kahit sampu kayo magdikit-dikit doon sa bahay na yun, dalawang kwarto, may sala pa, eh, maluwag. Yo, God bless po sa lahat. Umalma. Ha? Huwag kayong magpaapi dito sa South Korea. Yung iba nga, siga dyan sa Pilipinas, eh, kung murahin ako eh. Pagdating dito, idol, patulong naman. No choice, kailangan tulungan eh. Hindi ako namimili, kahit basher kita.